Nakaharap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa kanyang pagbisita sa Germany ang ilang malalaking negosyante at mga business leaders sa isinagawang business forum na inorganisa ng D T I. Dito, hinikayat ng Pangulo ang mga negosyante na isali ang Pilipinas sa expansion ng kanilang mga kumpanya. Mahalaga ito, lalo na't isa ang Germany sa mga bansa sa Europa at sa buong mundo na may pinakamalakas na ekonomiya.
I invite esteemed German business leaders to continue to keep in mind the Philippines as a reliable partner that can support your market expansion and your operations.
Sa Business Forum din pumirma ng Letter of Intent at Memorandum of Understanding ang mga kumpanya mula Pilipinas at Germany para sa papasuking investments ng mga ito. Ibinandera rin ng Pangulo ang pagpapadali sa pagpasok ng mga investors sa bansa gaya ng pagtatatag ng Green Lanes ng Board of Investments at ang pagkakaroon ng Pilipinas ng Maharlika Investment Fund para sa mga strategic projects ng pamahalaan. Nakipagpulong din ang Pangulo sa mga malalaking kumpanya sa Germany kasama ang D T I.
New ideas that uh, we have discussed with leading companies like uh, Bosch, that's planning to increase its presence in the Philippines in partnership with the Ayala Group, or uh, Lufthansa, that's ex- Technics, you know, that's doing uh, maintenance, repair, and uh, overhaul operations for uh, large uh, aircraft. So they're expanding their operation. They are not part of uh, what we have announced as uh, investment uh, leads that we have uh, generated.
Bago matapos ang Business Forum, inihayag ng Pangulo ang pagsali muli ng Pilipinas sa ilang economic at trade agreements gaya ng E U's Generalized Scheme of Preference Plus at P H E U Free Trade Agreement. Umaasa ang Pangulo na mas lalakas pa ang suporta ng Germany sa Pilipinas sa pagdaraos ng ikalawang sesyon ng Philippine-Germany Joint Economic Commission o J E C na idaraos sa ika twenty-seven ng Marso ngayong taon sa Metro Manila. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.